Gusto sana kitang i-kiss ngayon eh. Kaya lang wag na lang. Ayokong burahin ang lipstick na yan.
Tatawa-tawa nitong wika. Parang bigla ko namang naramdaman ang pag-iinit ng pisngi ko. Itong mga hirit talaga ni Rafael, tagos hanggang puso ko. Nakakakilig. Nagulat pa ako dahil pagbaba namin ng parking hindi ko na nakita pa ang driver ni Rafael. Ibang kotse na din ang aming sinakyan. Kaya mo na bang mag-drive? Maayos na ba talagang pakiramdam mo? Hindi ko mapigilang tanong dito. Pareho na kaming nandito sa loob ng sasakyan. Tumitig muna ito sa akin tsaka tumango.
Kayang-kaya na, Sunshine. Don't worry. Hangover lang ang tumama sa akin kanina at 100% ayos na ako.
Nakangiti nitong sagot at kaagad na binuhay ang makina ng sasakyan. Tumitig muna ako dito tsaka tumango. Mabuti naman kung ganon. Itong first date natin kung sakali. Nakangiti kong sagot. Hindi ito kumibo. Bagkus pinaarangkada na nito ang sasakyan. Tahimik na lang din akong itinutok ang aking paningin sa daan. Nagulat pa ako nang maramdaman ko ang paghawak ng kamay nito sa kamay ko. Nang tingnan ko ito'y nakatutok ang kanyang paningin sa daan. Pinisil pa nito ang palad ko na sadyang nagbigay ng kakaibang kiliti sa puso ko.
Ayos lang ba kung sa Villarin Shopping Center muna tayo pupunta? Doon na lang muna tayo kakain habang pinag-iisipan natin ang susunod na pupuntahan. Dahil hindi ko alam kung saang lugar dito sa Manila magandang mag-date.
Wika nito. Ayos lang naman sa akin kung sa Villarin Shopping Center tayo. Marami ding resto doon at maiikutan. Ang importante magkasama tayo. Sagot ko. Kaagad kong napansin ang muling pagguhit ng matamis na ngiti sa labi nito pagkatapos kong sabihin ang katagang yon. Hindi naman nagtagal namalayan ko na lang na pumapasok na kami sa loob ng parking ng mall. Sa VIP slot kami pumarada. Pagkatapos hawak kamay kaming pumasok sa loob ng mall. Pangsosyal ang mall na ito. Puro mamahalin ang mga tinitinda ng mga shops. Mga mamahaling restaurant din ang nandito sa loob. Ang ganda talaga ng shopping center na ito, Rafael. Nabanggit sa akin ni Charlotte, regalo daw ito ni Tito Gio kay Tita Marian noon. Wika ko, muling napangiti si Rafael bago sumagot.
Yup, aware ako doon. Gusto kasi ni Daddy na matutong mag-shopping si Mommy. Kung alam mo lang, hindi mahilig mag-shopping si Mommy noon. Hindi din ito mahilig sa mga mamahaling bagay. Eh iba si Daddy, gusto niyang ibigay ang lahat ng pinaka the best kay Mommy. Gusto niyang makabawi sa lahat ng mga kasalanan niya na nagawa noong bagong mag-asawa pa lang sila.
Mahabang wika ni Rafael. Napaka-interesting talaga ng love story nila Tita Marian at Tito Gio.
Naikwento ni Charlotte sa akin ng pahapyawan tungkol sa love story nila tita at tito. Nakaka-inspired nga eh. Hindi ko akalain na dumaan din pala sila sa matinding pagsubok noon. Nakangiti kong sagot.
Yup, kung alam mo lang, napakagulo ng pagsasama nila noon. Kaya siguro napaka-strong ng pagsasama nila ngayon. Kaya siguro naging inspirasyon din sila ng mga kapatid ko. At gano'n na din ako ngayon.
Sagot nito. Mariin akong tinitigan sa mga mata bago lumingalinga sa paligid.
Dito ka lang, Sunshine, ha. Iihi lang ako. Hintayin mo na lang muna ako dito.
Paalam nito sa akin. Kaagad akong tumango kaya naman nagmamadali na itong tumalikod. Nasundan ko na lang ito ng tingin. Veronica? Narinig kong tawag ng kung sino sa akin. Kaagad akong napalingon at tumambad sa paningin ko sina Lori at Claire, mga kababata ko. At buti naaalala pa ako ng mga ito. Hindi nakaligtas sa paningin kong mapanuring tingin ng dalawa sa akin. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng pagkailang. Anong ginagawa ng dalawang ito dito sa shopping center na ito? Sa dinami-dami ba naman ang pwede kong makita ngayong gabi, silang dalawa pa talaga, na noon pa man hindi ko nakasundo. Oo, magkababata kami, pero never ko silang naging kaibigan. Puro masasakit na salita ang naririnig ko sa kanila noon pa man. Puro panlalait. Basura ang tingin nila sa amin. Si Ate Ethel lang ang kasundo ko at wala nang iba. Dahil siguro sobrang hirap ng buhay namin, kaya walang gustong makipagkaibigan sa akin noon sa probinsya. Dagdagan pa na hindi ako nakapag-aral. Lori? Claire? Kamusta kayo? Napilitan kong tanong. Pilit din akong ngumiti sa kanilang dalawa.
Oh my gosh, anong ginagawa ng anak ng mangingisda at magsasaka sa mamahaling mall na to?
Narinig kong wika ni Claire. May halong pandidiri sa boses nito nang sambitin nito ang tungkol sa ikinabubuhay ng aking pamilya. Parang biglang kinurot ang puso ko. Ang baba talaga ng tingin ng mga ito sa amin. Palibasa kasi nakakaangat sila sa buhay kahit papaano.
Baka naghahanap ng mabibiktima. Hindi ba't kalat na kalat sa lugar natin na nagtitinda daw ng panandaliang aliw ang panganay na anak nila Venus at Aldrin? Ito na yun. Huling-huli natin siya. Kaya pala biglang nakabili ng lupain at ipinapagawa ngayon ng bahay.
Nakangisi namang sagot ni Lori. Grabe naman kayo sa akin. Ngayon lang tayo nagkita-kita ulit. Paratangan niyo pa ako ng hindi maganda. Sagot ko, halos tumulo na ang luha sa aking mga mata dahil sa mga naririnig ko sa kanila. Ang hirap talaga maging mahirap. Mamatahin ka ng kapwa mo.
Bakit? Hindi ba totoo? Sa ayos mo pala ngayon, tiyak na marami ka nang nabingwit ng mga matatandang mayaman. Imposible naman na mahigit isang taon ka pa lang dito sa Manila pero asensado ng pamilya mo sa probinsya. Sa bagay, mabilis talagang pera sa mga prostitute na katulad mo.
Muling wika ni Claire sabay tawa. Bigla akong nakaramdam ng paghihimagsik ng aking kalooban. Sumusobra na talaga ito. Hindi ko mapigilan na maikuyom ang aking kamao. Hanggang dito ba naman sa Manila sinusundan niya pa rin ako sa mga bully na to? Nakakairita na sila. Porket hindi ako lumalaban sa kanila noon, naaapihin na nila ako palagi. At ano itong sinasabi nila na nakabili na ng lupain sila nanay sa probinsya? Wala naman silang nababanggit sa akin tuwing tumatawag ako sa kanila. Ang alam ko, nagsipagbalik eskwela ng mga kapatid ko. Pero ang bahay at lupain na sinasabi ng mga ito, malabo yun. O ano, hindi ka nakaimik no, dahil guilty ka. Grabe ka, talagang ginamit mo ang ganda mo para magkapera ka. Ikinakahiya ka ng mga kalugar natin. Natatawang muling wika ni Claire. Pigil na pigil ko naman ang sarili ko na patulan ito. Bakit ka ba nakikialam sa buhay ng may buhay? Naiinggit ka ba dahil hindi mo akalain na makakarating ng Manila ang isang katulad ko? At anong pinagsasabi mo na prostitute ako dito? Baka gawain yung dalawa yon at ibinibintang niyo lang sa akin. Hindi ko mapigilan na sagot. Ayoko nang magpaapi sa kanila, no? Tuluyan ko nang kinalimutan sa sistema kong mahinang si Veronica. Ang Veronica na palagi na lang pinapaiyak at tinatawanan noon. Dahil mangmang at baduy. Iba na ako ngayon. Hindi na ako mangmang at hindi na baduy. Tinuruan ako ng mga Villarin kung paano kumilos at magkaroon ng tiwala sa sarili. Hindi ako dapat magpa-apekto sa mga sinasabi ng tao, lalo na kung hindi naman totoo.
Nakakatawa ka talaga. May lakas ka na ng loob na sumagot-sagot ngayon, ha? Dahil ba kumikita ka na ng malaking pera gamit ang katawan mo?
Sagot naman ni Lori. Hindi ko talaga alam kung anong pinagsasabi ng mga ito. Hindi ko talaga sila maintindihan sa sinabi nila na ginagamit ko ang katawan ko para kumita ng salapi. Kung wala kayong magandang sasabihin, pwede bang umalis na kayo? Wala akong time para makipag-usap sa inyo dahil hindi naman tayo magkaibigan. Inis kong wika. Nagkatawanan pa ang dalawa pagkatapos tinitigan pa ako mula sa ulo hanggang paa. Inismiran ko na lang sila at inilibot ang tingin sa paligid. Bakit ba napakatagal ni Rafael? Iihi lang siya eh. At hanggang ngayon wala pa rin siya. Kasing nipis na ng sinulid ang pasensya ko sa dalawang ito. Hindi ko deserve na ganituhin nila ako dahil wala silang naging ambag sa buhay ko. Sawang-sawa na ako sa pangmamata nila. Sawang-sawa na ako sa panglalait na ginagawa nila. Hindi lang sa akin kundi pati na din sa aking mga magulang at kapatid. Bakit? Nakakaabala ba kami sa pangahunting mo ng mayaman sa lugar na to? Grabe ka, pati mamahaling mall dinadamay mo pa sa ginagawa mong kalandian. Muling wika ni Claire. Inis ko itong tinitigan. Below the belt na ang ginagawa nilang pang-aalipusta sa akin at hindi ko maiwasan na makaramdam ng lungkot. Bakit ba ang init ng dugo nila sa akin noon pa?
Ang cheap niyan, no? Ambisyosa. Sagot naman ni Lori. Malalim akong napabuntong hininga at pilit na inignora ang kanilang presensya. Baka kasi hindi ko na makayanan ang mga lumalabas sa bibig nila at mapaiyak na naman nila ako. Ayoko nang nakikita nila ako kung gaano ako kahina. Hindi ko sila dapat bigyan ng satisfaction. Nabuhayan ako ng loob nang makita kong parating na si Rafael. May bitbit na itong isang bouquet na red roses. Nakangiting naglalakad palapit sa akin. Kaya naman kahit papaano nabuhayan ako ng loob. Biglang bumalik ang self-confidence ko na kanina lang ay unti-unti na naglaho dahil sa pinagsasabi ng dalawa kong kababata. Pakiramdam ko biglang dumating ang kakampi ko. Sunshine! Nakangiting lapit ni Rafael, sabay abot sa akin ng bouquet. Halos matunaw naman ang puso ko dahil sa kanyang ginawa. Hindi ako makapaniwala kaya siguro matagal itong nawala dahil binilhan ako ng bouquet of roses.
Para kompletong date natin. Iba pa rin na may bit-bit ka na flowers kahit saan tayo magpunta para ipaalam sa lahat na pag-aari na kita.
Wika nito at kinintalan pa ako ng halik sa labi. Parang gusto ko namang maluha. Talaga palang may pa-surprise itong si Rafael. Thank you, kaya palang tagal mo eh. Sagot ko at hindi ko na napigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Talagang naluha ako dahil sa matinding kaligayahan na nararamdaman ng puso ko.
So let's go? Saan mo gustong kumain? Or gusto mo mag-shopping muna?
Tanong nito kasabay ng masuyong pagpahid ng luha sa aking mga mata. Ikinawit nito ang kanyang braso sa bewang ko, kaya naman kaagad na pumanatag ang aking kalooban. Kahit saan. Isa pa, hindi ko kailangan mag-shopping ngayon. Ang dami ko ng gamit sa mansyon. Sagot ko.
Pareho talaga kayo ni Mommy.
Wika nito sabay haplos nito sa pisngi ko. Napangiti ako at muli kong naalala na kausap ko palang mga mata pobre at mapang-asar kong mga kababata. Napasulyap ako sa kanila at kita ko ang pagkagulat sa kanilang mga mata habang nakatitig kay Rafael. Napatingin naman sa kanila si Rafael.
Who are they?
Tanong ni Rafael, nakatitig kina Lori at Claire, na wari binabasa nito ang kanilang pagkatao. Kaagad ko naman napansin ang pagkailang sa itsura ng dalawa. Malayong kakilala, sagot ko. Nagtataka na napatitig sa akin si Rafael. Hindi marahil nito maintindihan ang ibig kong sabihin. Ngayon ko lang din na-realize na mali pala ang nasagot ko. I mean, mga dating kakilala. Sagot ko sabay pakawala ng pilit na ngiti. Kaagad na napakunot ang noo nito, tsaka tumango. Rafael Villarin? Ikaw nga! Sir, pwede po ba magpa-picture sa inyo? Si Claire ang unang nakabawi sa pagkagulat. Abot ang ngiti nito hanggang tenga, kaya napaismid ako. Bigla yatang bumait ang bruha. Mukhang sikat nga talaga ang pamilya Villarin. Kilala ng dalawang bruha eh. Sa bagay, hindi ako nagtataka. Alam ko naman kung gaano kayaman sila Rafael. Ang mall na kinatatayuan namin ngayon ay pag-aari nila.
Friend mo ba sila, Sunshine?
Imbes na paunlakan ni Rafael ang hiling ni Claire, ako ang hinarap nito. Kaagad akong umiling sa tanong nito. Hindi, kakilala ko lang sila. Hindi kami close. Sagot ko. Hindi na ako nagtangka pang sulyapan ng dalawa. Sariwa pa rin sa isip kong ginawa nilang pang-aalipusta sa akin. Veronica, kaano-ano mo si Rafael Villarin? Bakit magkasama kayo? Sa kauna-unahang pagkakataon mukhang nagbagong ihip ng hangin. Biglang naging mabait ang tono ng boses ni Claire sa akin. Dati kasi puro pang-aalipustang lumalabas sa bibig nito. Ngayon iba na. Nagtatanong na siya at naging interesado sa buhay ko.
She is my wife. Why?
Si Rafael na ang sumagot. Kaagad kong napansin ang pagkulay papel ng mukha ng dalawa. Gulat na gulat. Wife? As in? Hindi na natuloy pang sasabihin ni Claire nang muling putulin ito ni Rafael.
Let's go, Sunshine. Alam kong gutom ka na.
Wika ni Rafael sa akin at hinawakan ako nito sa bewang at iginiya palayo sa dalawa kong kababata. Kaagad naman akong nagpaubaya, kanina ko pa gustong makalayo sa presensya ng dalawang magpanglait na yun.
Mukhang hindi magandang encounter mo sa dalawang yun ah.
Wika ni Rafael. Nagulat naman ako. Ha? Paano mo nasabi? Sagot ko.
Of course, kahit hindi mo sabihin kilalang kilala na kita, Sunshine. Alam ko kung komportable ka o hindi sa mga kaharap mo. Tell me, kababayan mo sila?
Tanong nito. Saglit akong nag-isip bago sumagot. Mga bully sila. Palagi nila akong inaaway noon. Malungkot kong sagot. Napatango ito at sandaling nanahimik.
So, saan mo gustong kumain?
Pag-iiba nito ng usapan, napansin marahil nitong lungkot sa boses ko. Saglit akong nag-isip bago sumagot. Parang gusto ko ng rice. Sagot ko, natawa si Rafael.
Rice lang?
Tanong nito, tumango ako.
Rice talaga ha. Sige, doon tayo sa may rice.
Natatawa nitong sagot at pumasok kami sa isang restaurant. Kaagad naman kaming inasikaso ng waiter at dinala sa isang parang kwarto. Walang ibang tao sa loob kundi kaming dalawa. Wow, ang galing naman. Talagang may paganito pa sila ha? Wika ko, natawa si Rafael.
Yup, para may privacy tayo.
Sagot nito sabay kindat sa akin. Ipinaghila ako nito ng upuan at pinaupo ako. Kinuha din nitong hawak kong bouquet at ipinatong sa lamesa.
So tell me, hindi mo pa nakikwentong naging buhay niyo sa probinsya. Bigla kasi ako naging interesado nung narinig ko sa'yo na binubuli ka ng mga kababata mo.
Tanong nito. Kakatapos lang nitong umorder ng aming kakainin.
Ha? Naku, hindi mo na kailangan pang tanungin yun, Rafael. Hindi naman interesting ang mga pinagdaanan ko eh. Sagot ko, wala naman talaga akong maikwento dito. Liban lang kung gaano kahirap ang buhay namin. Kung tutuusin, hindi talaga ako bagay sa pamilya nila. Maswerte lang ako dahil mababait sila at wala silang pakialam kung anong estado ng buhay ang magugustuhan ng mahal nila sa buhay.
Bakit naman? Nabanggit sa akin nila Mommy na minsan na daw silang nakapunta sa lugar nyo. Doon din daw nila unang nalaman na ipinagbubuntis na pala ako ni Mommy.
Sagot ni Rafael. Muli akong napangiti. Oo, yun din ang nabanggit sa akin ni Ate Ayan Bella. Kaibigan niya daw si nanay at totoo yun. May nakikita kasi akong picture ni Ate Ayan Bella sa bahay namin eh. Lumang picture. Nakangiti kong sagot. Pero alam mo, mahirap lang kami, Rafael. Sobrang hirap. Kung walang huli sa dagat si tatay, hindi kami kakain. Kaya nga hindi ako nakapag-aral eh. Kaya nga si Ate Ethel lang ang kaibigan ko. Ayaw kasi ng mga kasing edad ko sa akin. Wala daw akong pinag-aralan. At baka mahawa sila sa kamalasan ng pamilya namin. Malungkot kong kwento dito. Seryoso naman akong tinitigan ni Rafael.
Kaya ba napadpad ka sa amin?
Tanong nito, kaagad akong tumango. Oo, handa akong pasukan kahit na anong trabaho noon para lang kumita. Naging madamot ang kapalaran sa akin noon dahil wala akong pinag-aralan at hindi ako matanggap-tanggap sa trabaho hanggang sa nag-apply akong kasambahay sa isang agency at swerte naman na naipadala ako sa mansyon. Naiyak pa nga ako noon eh. Ang akala ko talaga ayaw akong tanggapin ni mami mo. Ayaw daw nila sa mga batang kasambahay. Umiyak ako kaya siguro naawa sa akin si mami mo at hindi ako pinabalik sa agency. Wika ko. Titig na titig sa akin si Rafael at nangingiti.
At sinungitan kita kaagad dahil sa swimming pool ka kumuha ng tubig para ipangdilig?
Tanong nito. May halong panunudyo sa boses nito. Biglang nag-init ang pisngi ko dahil sa hiya ng maalalang katangahan na ginawa ko noon. Napahalakhak si Rafael.
Bakit ka namumula, Sunshine? Huwag kang mahiya sa mga nangyari noon. Dahil yun ang isa sa mga dahilan kung bakit patay na patay ako sa'yo ngayon.
Wika nito sabay hawak sa kamay ko. Hindi naman ako makapaniwalang napatitig sa kanya. Ramdam ko kung gaano ito kasinsero sa kanyang sinasabi.
Alam mo ba, simula ng araw na yon, hindi ka na nawala sa isip ko. Kaya nga panay papansin ko sa'yo eh. Kaya nga sinusungitan kita para mapagtakpan ang pagkagusto ko sa'yo noon. Napaka-inosente mo. Para kang isang bata na walang muwang sa mundo.
Mahaba nitong wika.
Parang may kung anong bagay na humaplos sa puso ko. Habang pinapakinggan ang mga salita na lumalabas sa bibig ni Rafael, ako na siguro ang pinakamaswerteng babae sa mundo dahil nakamit ko ang pagmamahal ng isang Rafael Villarin.
Sorry.
Wika ni Rafael habang titig na titig sa akin. Hindi ko maiwasan na mapakurap. Tungkol saan? Nagtataka kong tanong.
Sa lahat ng hirap na pinagdaanan mo, hindi ko akalain na sa kabila ng karangyaan na tinatamasa ko, kabaligtaran naman ang nangyari sa'yo. Sana noon pa tayo nagkakilala.
Sagot nito, muli akong naluha. Kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang awa at sinseridad sa kanyang mga sinasabi. Masaya naman ako kahit mahirap kami eh. Mahal na mahal kami ng mga magulang namin. Inaalagaan nila kaming magkakapatid at pinalaki ng maayos. Sagot ko.
I know. At simula ngayon hindi ko nahahayaan pa na maranasan yung hirap ng buhay.
Sagot nito. Kaya nga gusto kong makapagtapos sa pag-aaral para matulungan sila. Ayokong makita na habang buhay na naghihirap ang pamilya ko, Rafael. Sagot ko, kaagad na gumuhit ang matamis na ngiti sa labi nito.
I know, I know.
Sagot nito. Teka lang, bakit ang lungkot ng topic natin ngayon? Dapat masasayang topic lang dahil ito ang kauna-unahang date natin. Pilit ang ngiti na wika ko dito.
Oo nga pala. First date natin ngayon kaya dapat pareho tayong masaya.
Sagot nito at matiim akong tinitigan sa mukha. Unti-unti na naman akong nakakaramdam ng pagkailang dahil sa mga titig nito at mabuti na lang dumating na ang in-order namin na pagkain. Masaya namin pinagsaluhan yon. At habang kumakain kami, ramdam na ramdam ko ang pag-aalaga ni Rafael. Halos subuan na kasi ako nito.
So, saan tayo ngayon pupunta?
Tanong nito pagkatapos namin kumain. Talagang nabusog ako. Ang sarap kausap ni Rafael. Ang sarap nitong kasama. Para akong prinsesa kung ituring nito. Hindi ko din alam eh. San nga ba? Tanong ko. Saglit na nag-isip at seryoso akong tinitigan.
Gusto mo bang makita ang mga magulang mo?
Tanong nito. Hindi ko naman maiwasan na magulat. Napakurap ang aking mga mata na napatitig dito. Bakit? Tanong ko.
Naisip ko lang, siguro namimiss mo na sila.
Sagot nito. Pero kaya ko pa naman tiisin eh. Isa pa, hindi ako pwedeng lumiban sa klase.
Pwede naman tayong bumiyahe sa weekend.
Sagot nito. Halos hindi naman ako makapaniwalang napatitig dito.
Mahigit isang taon ka na sa amin at hindi ka pa nakakauwi. I think ito na yung right time para bisitahin sila kasama ako. Gusto kong makilala ang mga magulang mo, Veronica.
Masuyo nitong wika habang titig na titig sa mga mata ko. Hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata.
Pero paano? Malayo ang lugar namin. Sagot ko.
Walang malayo o malapit sa akin, Veronica. Siguro naman may eroplano malapit sa inyo, di ba?
Tanong nito. Saglit akong nag-isip bago tumango. Walang airport sa lugar namin. Pero meron sa mga kalapit na lugar. Siguro aabot ng halos 5 oras ang biyahe kung sasadyain. Sasakay pa kasi ng Roro kaya ganoon.
Great. Kayang-kaya ng oras natin yan sa weekend. Mag-chopper na lang muna tayo. Mula dito hanggang Manila. Hanggang sa malapit na airport sa lugar nyo. Basta ako nang bahala sa lahat. Magpapaalam tayo kila Mommy na babiyahe tayo ngayong weekend.
Nakangiti nitong sagot. Lalong hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Kung alam lang nito kung gaano ako kasaya. Sigurado ka? Tanong ko. Nakangiti itong tumango at pinahid ang luha sa aking mga mata.
Lahat ibibigay ko sa'yo, Sunshine. Ganyan kita kamahal. Isa pa, gusto kong formal na hingin ang mga kamay mo sa mga magulang mo. Gusto ko ipakita sa kanila kung gaano ako kaseryoso sa'yo.
Rafael, thank you. Kung alam mo lang kung gaano mo ako pinasaya. Hindi ko akalain na mararanasan kong ganitong klaseng pagpapahalaga mula sa lalaking mahal ko. Kaagad na gumuhit ang matamis na ngiti sa labi nito. Hinaplos ang pisngi ko bago ako niyakap ng mahigpit.
Mahal na mahal kita, Veronica. Ikaw ang isa sa mga dahilan kung bakit ganito kapositibo ang tingin ko sa buhay ngayon.
Naisubsob ko naman ang mukha ko sa dibdib nito habang hindi mapigilan ang pagguhit ng masayang ngiti sa labi. Nanatili kami sa ganoong posisyon sa loob ng ilang minuto bago kumalas sa isa't isa.
So let's go. I think may direksyon ng date natin ngayon. Bibili na tayo ng pwede nating ipasalubong sa pamilya mo, na magiging pamilya ko na din.
Nakangiti nitong wika. Hindi ko mapigilang matawa. Tawa ng kaligayahan. Naku, nakakahiya. Wag na, sapat na ang presensya natin para maging masaya sila. Sagot ko. Kaagad na umiling si Rafael.
Yan ang hindi ko mapapayagan, Sunshine. Iba pa rin na may pasalubong sila mula sa atin. So let's go?
Ngingiti-ngiti nitong wika. Kaagad kong kinuha ang bouquet na nakapatong sa lamesa bago humawak sa braso nito at sabay na kaming lumabas ng restaurant.
Anong magandang regalo sa parents mo? I think jewelry is much better.
Narinig ko pang wika nito at hinila ako sa isang shop na puro alahas ang mga nakadisplay. Hindi ko maiwasan na tumutol. Mamahaling bagay ang tumatakbo sa isip ni Rafael at hindi ako papayag. Ayokong abusuhin ang kabaitan nito. Rafael, no! Nakakahiya, iba na lang. Wika ko para pigilan ito. Pwede namang mga damit na lang, pero alahas talaga? Mahal ang mga yon at nakakahiya. Binalingan ako ng tingin tsaka nginitian.
Deserve nilang makatanggap ng regalo mula sa kanilang son-in-law, Sunshine.
Nakangiti nitong wika at pinisil pa ang pisngi ko bago ako iginiya papasok sa loob ng shop. Kaagad naman kaming binati ng mga staff. Good evening, Mr. Villarin. Good evening, ma'am. Bati ng mga ito. Tanging tango lang ang naging tugon ni Rafael at naupo na kami sa isang sofa na may center table sa harap. Pilit kong hinuhuli ang tingin ni Rafael para sana tumutol sa gusto nito. Kaya lang ayaw talaga nitong tumingin sa akin. Bagkus inutusan nito ang staff na magdala ng iba't ibang set ng alahas na kaagad namang tumalima. Sigurado ka ba talaga? Tanong ko pa dito nang maiwan kami. Binalingan ako nito tsaka nginitian.
Maliit na bagay kumpara sa pagpapalaki nila sa'yo ng maayos, Sunshine.
Sagot nito. Pero hindi ko na natuloy pang sasabihin ko nang muli itong nagsalita.
No more pero, Sunshine. Huwag mong kalimutan na maraming pera ang asawa mo.
Nakangiti nitong bulong at mabilis akong hinalikan sa labi. Nagulat naman ako dahil sa ginawa nito. Halos lahat ng mga tao dito na sa loob ng shop nakatingin sa amin. Kaya nahihiya akong napayuko.
Sige, isa pang pagtanggi. At hindi lang mabilis ang halik ang matitikman mo sa akin.
Nakangiti nitong pagbabanta. Lalo naman akong nakaramdam ng pag-iinit ng pisngi. Naririnig ko pang mahina nitong pagtawa. Bago dumating ang ilang mga staff na may hawak ng mga kahon, kasama ng mga itong kanilang manager.